Ating mga sala, magtiwala, tanggapin siya.
Grabe, ang laki. Ang laki.
Sayaw.
Sige, sayaw na, sayaw.
Ay nasa, taas kamay, kamay, ganun. Worship. Si Jesus ay dakila. Si Jesus ay dakila.
Sayaw, sayaw.
Si Jesus ay dakila.
Ang laki.
Mga gawa niya ay kamangha-mangha.
Baliw na. Gustong gusto.
Si Jesus ay dakila. Si Jesus ay dakila. Taas ang kamay mo. Si Jesus ay dakila. Lahat sa kanya ay luluhod at sasamba. Lahat sa kanya ay luluhod at sasamba. Lahat sa kanya ay luluhod at sasamba. Oh my God! Hiningal ako! Bigat-bigat mo.
Mamaya tuhod niya, ang bigat.
Nanghina. Na, oh, di ba?
Ay, kilikili.
Ay, naku, bungit. Ang bigat mo. Diyan ka na nga. Huh? Nanghihina ako sa'yo. Para kang
Paano ganyan, nak, nak? Paano ganyan?
nag-worship siya, eh, ganyan.
Nak, ganun, no?
Huh. Teka, ito pa. Meron pa tayong kakantahin yung ano pa. Meron pa siyang gusto eh, yung ano ba yun? Ano ba yung kinakanta ko na masaya rin, gustong gusto niya.
Napagod. Ano na, hiningal ka, no?
Pati ako hiningal.
Musti ka, musti ka. Naipit ang paa ni nanay sa'yo.
Sakit. Nagaya mo lang ako eh.
Grabe yung pata nito, matindi.
Ano ba yung kinakanta natin, Doy? Awit ng awit ng pagpupuri. Awit ng pagpupuri. Ano yun? Pasasalamat. Ano? Alin? Sa, ay, yan.
Kugot.
Kinamot mo yan, ah.
Kamot.
Kinamot mo nga. Sana yung salamin mo?
Salamin. Salamin do yan.
Meron yan, nasa likod.